Patalim!
Anong akala mo, ballpen? Ngayon ako naman! Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. May mga babaeng higit na matalino at matagumpay kaysa sa kanilang kabihag. Ganun pa man, ito ba'y dapat maging suliranin? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Ramil sa ating tula sa kanya.
Pati overtime.
Ay, nako. Kahit naman may overtime ka pa, napakaliit pa rin itong kita mo. Kulang na kulang ito para mabuhay tayo ng maayos.
Pasensya ka na. Hindi ako napopromote eh. Pero nagsisikap naman ako.
Eh kaso nga, wala pa rin. Mabuti nga binigyan tayo ng bahay ng parents ko. Kaya hindi tayo umuupa. At yung mga appliances naman galing sa relatives ko.
Ruth.
Ano kaya? Kung mag-abroad ka na lang.
Ah, ano?
Para naman mapantayan mo man lang ang kita ko.
Narito na tayo sa bahay ko, pero nakasibangot ka pa rin, Ruth. Ano ba problema?
Yung asawa niyo walang diskarte, ang problema niya, Job.
Mabait naman si Ramil eh. Masipag. Kaya lang habang nagtatagal, naiinis na ako sa kanya. Naiinis ako kasi napakaliit ng kita niya.
Ah,
Kung hindi ako magtatrabaho, hindi kami mabubuhay ng maginhawa. Kasi napakaliit ng kita niya.
ah,
Kung hindi ako magtatrabaho, hindi kami mabubuhay ng maginhawa.
In short, talo mo siya.
Ay, ganun na nga.
eh, wala naman palang binatbat yung pinakasalan mo eh. Eh, sayang ka naman. Napunta ka lang sa gaya niya.
Grabe ka naman, Jom. Sabi ko nga sa'yo, mabait si Ramil.
Bakit mabubuhay ka ba ng bait niya?
<laughs> Tama, correct si Job. Ewan ko ba dito sa friend ko kung bakit nagustuhan ng Ramil na yun.
Eh, pwede ba? Huwag na nga siya pag-usapan natin.
Hmm?
Ay, hindi ba birthday mo?
<laughs> Oo, Lope.
Aba, himala.
Nagbago na siya.
Ha?
Oo, nagbalik na ang dating malambing na si Ruth.
Aba, kaya pala lagi kang masaya eh.
Ay, syempre naman. Lalo akong ganadong magtrabaho ngayon, Lope. Dahil magkakaanak na kami.
Uh, Buntis na si Ruth?
Si Joma. Malapit sa akin. Kailangan makaalis ako dito. Ayoko makausap ang lalaking ito.
Ah, Ruth, sandali lang.
Pwede ba uuwi na ako, Jom? Hinihintay ako ng asawa ko.
Kailan naman nagkaroon ng halaga sa iyong kumag na yun?
Mahal ko siya. Kaya nga nagpakasal ako sa kanya.
Hindi mo siya mahal. Kaya ibigay mo sa akin ang sarili mo ito pa.
Tumigil ka nga dyan. Ayoko nang maalala pa yun.
Ano ibig mo sabihin? Ganun na lang yun.
At ano akala mo? Makikipagrelasyon ako sa'yo? Nagkakamali ka, Jom.
Ruth.
Minsan lang ako nagkamali at hindi ko na uulitin yun. Tsaka na nga.
Eh, hindi ko papayag na ganito na lang tayo, Ruth. Kukunin kita. Kayo lang magiging anak natin. Alam ko, ako ang ama ng dinadala mo. Kaya kukunin ko kayo.
Ba niya?
Hindi lang kaibigan. Ako ang ama ng dinadala niya.
Ano? Hoy, bawiin mo sinabi mo!
Ba't ko bakit?
Bawiin mo!
Bakit? Ha? Yun ang totoo.
Ano?
May nangyari sa amin.
Ha?
At akong nakabuntis sa kanya.
Walang hiya ka! Hindi lang isang suntok ang gagawin ko sa'yo!
Shit!
Ano nangyari, Ruth? Bakit nadala dito sa ospital ang asawa mo?
Sinaksak siya!
Oh my God! Mahilig din pala siya sa away.
Si Jom ang sumaksak sa kanya. Kitang-kita ko yun.
Nasaan na ngayon si Job?
Hinuli na siya ng mga pulis. At ang problema ko ngayon, ang mga sinabi niya sa asawa ko. Baka hindi na ako matanggap pa ni Ramil dahil doon.
Kumusta na ang pakiramdam mo, anak?
Medyo masakit pa ang sugat ko, Nay.
Kasalanan nito na walang hiyang sumaksak sa iyo. Dapat siyang makulong.
Nahuli po ba siya?
Oo. Nakita kayo ni Ruth. Kaya nakahingi siya ng saklolo.
Si Ruth. Mas masakit pa sa saksak na natamo ko ang ginawa niya sa akin, Nay.
Uh, Anong... Eh, anong ibig mo sabihin, anak?
Niloko niya ako.
At ang sumaksak sa akin. Ang katuwang sa pagtataksil sa akin.
Oh, Diyos ko! Nagawa niya yun sa'yo?
Sabi pa ng lalaki yun. Siya ang ama ng dinadala ni Ruth.
Yo?
Sabi pa ng lalaki yun. Siya ang ama ng dinadala ni Ruth. Napakasakit na eh. Akala ko, junior ko ang sisilang ni Ruth. Yun pala, junior ng iba.
Inay, bakit po may mga maleta kayo dito ni Ramil sa sala?
Ang sabi ng anak ko, uuwi na kami sa probinsya.
Aalis na siya. Ano ka?
Doon na muna kami.
Ay!
Pero bakit po?
Bakit mo din?
Ayan na si Ramil. Kayo na mag-usap.
Pero,
Ramil, sa labas na ako maghihintay, anak.
Ramil, bakit naman ganito? Bakit ka aalis?
Hindi mo na ako dapat tinatanong ng ganyan.
Kaya nga, ng lalaki ko.
Dahil alam mo na ang sagot.
Patawarin mo na ako, Ramil. Hindi ko naman sinadya yun. Lasing lang ako.
Pinagtaksilan mo pa rin ako.
Mm.
Bakit ba pag mga lalaki nagtataksil, napapatawad ng mga babae? Bakit ako hindi mo ako mapatawad?
Hindi ko matanggap ang ginawa mo.
Ano ka?
Naging tapat ako sa'yo. Hindi ako nagloko katulad ng ibang lalaki. Minahal kita.